Mahilig ka bang mag-order ng products sa TikTok? Gusto mong i-promote ang product na to, pero di mo alam paano maglagay ng at yellow basket? Tapusin mo itong video, kasi ituturo ko sa'yo kung papano.
So, nandito na tayo guys sa ating TikTok account. Ang gagawin lang natin ay mag-add tayo ng video. Ayan. So, pipili tayo ngayon ng video na i-upload natin. So, yung video na ginawa natin kanina, ayan. Itong product na ito guys, ito yung nabili ko sa TikTok at gusto ko siyang i-promote. So, ang gagawin natin, uh, i-edit lang natin yung video. Lalagyan natin ng sound, i-trim natin yung video sa gusto nating uh, kinalabasan ng video. Alright, so pagkatapos nating ma-edit yung video, uh, magdadagdag na tayo ng mga caption. Uh, lalagyan din natin ng mga hashtags. And then after natin ma-edit yung video, mag-add lang tayo ng link sa ating product. So kung mapapansin nyo guys, ayan, wala dito yung product na nabili natin. So mag-add product lang tayo and then purchase products. So pagka-click natin ng purchase products, lalabas na dyan yung mga products na nabili natin from TikTok. Alright, so ito na yung mga purchase products natin guys. So sa akin yung pinopromote ko na video is itong battery, motorcycle battery. So just click add. Lalabas dito yung product na nabili natin from TikTok. Alright, so ito yung uh, picture ng product and then its product name. So simply tap add and then click natin yung post. So automatically mapopost na yung uh, video natin together with the product link. So titingnan natin kung nandito ba yung product link sa ating video. Alright. So as you can see guys, meron siyang uh, basket sa ibaba. Ayan yung may free shipping dayway. So that means yung video natin ay nakalink na yung product na na-purchase natin. Alright, so ganun lang kasimple guys ang pag-add ng link sa ating mga video.